Oh. <clears throat> Magandang tanghali sa ating lahat mga idol. Yan. Dumami yung bangka dito sa tabi ko. Oh. Walang kalaot-laot. Hmm. Yan. Wala pa kasing kahanong huli mga idol, kaya tambay muna ang mga bangka. Tumatiming sa maraming huli. Oh. May pangkon, may lungnet, may pailaw, oh, may longline. Hmm. Yan po ang mga bangka ng Taiwan dito sa Pinghu Makong. Oh, sige mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po. At lagi po tayo mag-ingat araw-araw. God bless po sa lahat. Bye bye po.